6 4 putih, putih 6 4.
Nakita mo ba?
Anjing.
Look, why they be peeking like that?
Nakikita mo rin ba ang maliit na creature sa puno?
Peeking.
What just happened? Oh shit.
Ang video ito ay mula sa TikTok ni Reyna Rosni mula sa Malaysia. Nakuha ito sa isang amusement park habang nire-record nito ang anak na nakasakay sa isang ride. Habang masaya ang anak nitong nagpapaikot-ikot ay may napansing kakaiba si Reyna. Kakaibang pangyayari na nagbigay ng palaisipan sa kung ano nga ba ang nasaksiyan nito. Pagmasdan mong maigi ang bawat rides.
6 4 putih, putih 6 4.
Nakita mo ba? Isa pang batang lalaki ang tila ba kasing edad ng anak ni Rina ang nakasakay sa tabi mismo ng anak nito. Pero ang pinagtataka ni Rina ay nang muling makabalik ang ride ay nawala ang batang kanina lamang ay katabi ng anak nito na parang bula. Ayon pa kay Rina, hindi nito kilala kung sino ang bata at nang tumigil ang ride ay hindi na rin ito makita. Kaya naman upang magkaroon ng kasagutan sa kung sino ito ay tinanong niya ang anak sa kung sino ang katabi niya. Pero nagtaka lamang ang anak nito at walang ideya sa kung ano ang tinatanong at pinagsasasabi ng ina nitong si Rina. So sino o ano kaya ito, kamulti? May ideya ka ba?
Ito ay mula rin sa TikTok na recorded naman sa Indonesia kung saan ang lalaking ito ay nakakaranas ng mga kakatuwang pangyayari. Nakakarinig ito ng mga nakapangingilabot na boses at mga iyak. Pero wala ni isa sa mga nararanasan nito ang nagpakita sa kanya. Isang gabi habang nasa loob ito ng banyo at nanonood ng Netflix ay magugulat ito sa biglang mangyayari.
Anjing.
Habang nasa loob siya ng CR ay nakakarinig na nga siya ng nakakapangilabot na iyak na nagmumula sa banyo at maya't maya pa ay bigla naman itong tatawa. Ang nakapagtataka ay nang lumabas siya ay walang tao o sino man sa kabilang CR at bigla na lamang sa CR naman nito narinig niya ang boses. Agad niyang kinuha ang cellphone at kumaripas ng takbo. Well, hindi pa dito nagtatapos dahil kinabukasan habang nire-record nito ang sarili habang ginagamit ang piano ay biglang ito na naman ang mararanasan niya.
Anjing. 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 Nggak masuk akal. Ini masih siang, masih jam 12.30. Astagfirullahaladzim. Hai.
Habang nagpapiano nga ito ay biglang nabukas ang pintuan. Hindi niya ito pinansin at bigla itong nagsara ng malakas. Agad siyang pumunta rito upang tignan ito pero walang ano o sino man ang nasa paligid. Maya't maya pa nang bumalik siya ay bigla na lamang tumugtog ang piano ng kusa at biglang naging kakaiba ang paligid. Pero umpisa pa lamang ito. Ilang araw ang makalipas habang ginagamit nito ang gym equipment sa trabaho upang mag-exercise ay biglang may mangyayari na namang magpapatigil ng workout nito.
Anjing. Keadaannya lah, cok. Nggak ada orang.
Lagi na lamang pinatutugtog ng entity ang piano na tila ba gusto siyang laruin nito. Pero sa tuwing pupuntahan niya ito ay walang ano o sino man. Unthinkable na nga ito dahil pati sa bahay niya ay may nangyayari na. Habang natutulog ang asawa nito ay biglang ito naman ang mararanasan niya.
Ya, Pak. Siapa? Sang? Anjay.
Nagising ang asawa nito at sinabihan siyang may naririnig itong umiiyak na babae. Pero nagkunwari na lamang ang lalaki na wala itong alam para hindi matakot ang asawa. Hindi alam ng asawa nito na naglagay rin siya ng CCTV upang bantayan ito habang natutulog at habang nanonood siya ng FIFA ay biglang may mangyayari na naman.
Ih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ini jam berapa sih? 10:30. Astagfirullah. Anjing dalam keadaan nyala ya. Apa tuh? Sayang? Woi, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Dah, apa berantakan macam ini?
Dari tadi dah aku dengar.
Makanya kami suruh masuk kamar. Udah.
Udah, diam. Dah.
Udah, tunggu dulu. Halo, halo.
Ini masuk ini.
Bigla na lamang tumugtog ang piano ng kusa at biglang nagising ang asawa nito sa mga kalabog na nagaganap sa loob ng bahay. Nang hanapin nga nila ito ay nakita na nga nilang nagkagulo-gulong mga gamit. Dahil sa takot na rin ay ayaw na rin bumalik ng asawa nito sa pagkakahiga. So ano sa palagay mo, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax? Ang video ito ay nag-viral at talagang nagbigay ng palaisipan sa mga nakapanood nito. Ang video ay nagpapakita ng isang duwende na nakunan sa isang puno. Well, kung naniniwala ka sa duwende ay panoorin mo ang footage na ito.
This the spot. This the spot. Nah, come back out. Look. Why they be peeking like that?
Nakikita mo rin ba ang maliit na creature sa puno?
Peeking. All right, so look, let me know.
Ang video ay nakunan mismo ng live at maraming nakapanood nito talagang na-amaze sa kung ano ang nakukunan ng lalaki. May mga nagsasabing hindi ito totoo, pero may mga nagsasabi rin namang kakaiba ito. Magpagayon pa man kung isa man itong duwende o fairy, ay marami sa mga talagang nakapanood nito ang na-amaze at talagang wala nang pakialam kung totoo ba ito o hindi. Dahil talagang cute daw ang nakunan ng lalaki sa live.
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang video namang ito ay mula sa Camper Vibe YouTube channel na isang sikat na camper. Sa particular na video ito ay nag-camping siyang mag-isa sa sikat at kilalang Screaming Woods of UK Pluckley. Ang kakauyang ito ay kilala sa pagiging super spooky na talagang nagbibigay ng takot kahit sa matatapang na explorer at mga camper. Well, ang babaeng ito ay mag-isang pumunta sa lugar upang subukan ang tapang nito sa kilalang kakahuyan. Notorious din ang lugar at kilala sa mga misteryosong mga sigaw, mga footstep na bumabalot sa hamog. Ayon sa local story nito ay isa itong multo ng Army Colonel na pinatay ang sarili at isang highwayman na brutal na pinaslang sa lugar. Di umano ay nakakakita rin ang mga lokal na tao rito ng mga nakakatakot na black shadow figure. Nang nasa lugar na nga ang camper ay nag-set up na nga ito ng mga kinakailangan niya. Akala niya ay magiging normal lamang ang mga gabi nito dahil makakarinig na nga siya ng mga scary sounds sa paligid. Habang nakaupo siya sa tabi ng apoy ay biglang nakarinig na nga ito ng weird noise.
I don't know if you can see, a Cadbury's Pot of Joy yogurt, basically, chocolate yogurt. There is a lot of noises in these woods. Where's my spoon? It's getting cold. Oh.
Around 2 a.m. nang maging nakapangingilabot na ang paligid.
A fire for a little while and then, yeah, head to bed. The hammock's really comfy, thank God, so I should sleep well, I would think. Where's my big bean? What was that noise?
Tila ba merong tao sa labas ng tent nito? Then 3:50 a.m. nang bigla siyang magising at nabulabog sa mga uwak na nagsisiingayan na sa labas na tila ba may nakikita sa kadiliman. So totoo nga kaya ang mga sabi-sabi sa nakapangingilabot nakakahuyang ito ng UK. Ang particular na video ito ng Camper 5 ay lalo pang humatak ng mga YouTuber na mag-explore din sa lugar at tignan kung makakaranas sila ng parehong karanasan. Ang video ito ay mula rin sa isang babaeng paranormal hunter na kilala na sa mga exploration nito sa iba't ibang lugar upang buksan ang third eye ng mga taong hindi naniniwala sa paranormal. Pinapatunayan niya ito sa bawat exploration niya. Sa kabila ng panganib na maaaring ma-encounter nito sa mga bad spirit, entity maaaring makasagupa niya sa exploration, ay patuloy pa rin siya sa pag-uncover ng mga mystery. Well, sa pagkakataong ito ay nagpunta siya sa isang abandoned church upang magsagawa ulit ng investigation. At dito habang isinasagawa niya ang pag-iimbestiga ay meron na ngang mangyayaring out of this world. Well, watch the full footage and tell me kung naniniwala ka ba.
Did somebody say Tom earlier?
Oh shit. What was that? What just happened? Oh shit. What was that? Oh shit. What was that?
Oh my <laughs> god.
What happened? Did the light just go off?
The light just... And something just fell.
Turn that off.
Is there somebody down there?
Something balancing or something like that? Something balancing or something like that?
Shortly after, pumunta sila sa kabilang parte ng simbahan upang makapagpahinga, at habang nagpapahinga sila ay may mangyayari at makukunan ng kamera ang talagang magpapakilabot muli sa kanila.
Yeah, let me come around that side so people can see.
I don't know.
So this is Amy's box that she puts.
Oh, look. It's not like a floppy thing. Like, I actually need to...
And the cat ball's gone off now.
It's like moving.
It moved.
Am I making it?
Bigla na lamang umilaw-ilaw ang paranormal device nila, hudyat na may entity sa paligid nila. Magpagayon pa man ay baka malfunction lamang ito. Pero ano sa palagay mo, kamulti? Meron nga ba talagang multo sa loob ng simbahan? Maraming kababalaghan na nagaganap sa pagsapit ng dilim at kung minsan ay talagang hindi mo nagugustuhin lumabas pa, lalong-lalo na't magmaneho sa napakadilim na daanan. Mga kababalaghang bumabalot sa highway na hindi mo gugustuhin maranasan. Well, sa pagkakataong ito ay baka maranasan mo ito sa pamamagitan ng panonood ng footage na ito. Kakayanin mo rin kaya kung sakaling ikaw ang nasa ganitong sitwasyon na kung saan may makikita kang hinding-hindi mo inaasahan? Well, panoorin mo ang footage.
Out of nowhere ay isang babae ang tila ba nakasuot ng gown na biglang lumitaw sa gitna ng highway. Labis na nagulat ang driver na agad inilihis ang sasakyan upang maiwasang mabunggo ang imahe. Dire-diretso na ang lalaki at di na nagtangkang itigil pa ang sasakyan upang tignan kung sino o ano ang muntikan na nitong mabangga. May mga nagsasabing maaaring isa itong multo ng babaeng nagpapakita sa daanan at pumapara ng mga sasakyan. Either way, what do you think, Kamulti? Are you brave enough to encounter one of these in the road?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.